Yan na naman tayo, guys. Magdi-December na po. December 1. Today is December 1. Panahon ng taglamig, panahon ng simbang gabi, panahon ng pagbigayan, give love on Christmas Day, di ba? Panahon ng pangangaroling, di ba? Panahon ng pagsasabit ng mga Christmas tree, Christmas light, kung ano may decoration dyan. Di ba? Panahon yan. Siguradong sigurado ang lahat ng mga Pilipino ay naghahanda para sa malalapit na Pasko. Ayan. Ang Pasko, guys, hindi po para sa mga bata. Para po sa lahat yan. Okay? Walang pinipili yung Pasko kung ano man ang estado mo sa buhay. Ang importante, ang the best dyan is give love on Christmas Day. Kaya abangan nyo yung aking pasabog this coming December, kung sino po ang ating tutulungan at bibigyan natin pamaskong handog. Ayan, from Team Zombie at sa aking mga kasama. Ayan po, abangan nyo po, guys, ha. Sana suportahan nyo po itong video na to para po sa ating Christmas or pamaskong handog ng Team Zombie. At siyempre ako, guys, sa pangalan po ng pangalan ko, EDWARD LACSINA. Okay? Abangan nyo kung sino. Sana kung sino man masusunod na bibigyan, ay matuto tayo magpasalamat. Di ba sabi nga nila, maliit man o malaki, matuto tayo magpasalamat. And salamat po sa inyo lahat. Ito po muli si EDWARD LACSINA and Merry Christmas. Mag-comment ka dyan, malay mo ikaw ang bibigyan dito sa Sapang Maragul, o bibigyan kita, di ba? Kaya mag-comment ka na, i-share mo na rin tong video na to, guys. Okay? Thank you and God bless.